Ngayon ay may lumabas na seryosong babala mula po sa isang eksperto na nakatuon mismo kay X R P. Ayon sa ulat, papasok na raw tayo sa isang yugto kung saan ang mga malalaking institution o financial giants ay nagsisimulang kumilala sa cryptocurrency bilang isang lehitimong investment. Ibig sabihin, nagbabago na po ang galaw ng market mula sa simpleng retail investors papunta sa mas malalaking manlalaro or players. At uh, dito, napansin po ng eksperto na si X R P ang isa sa mga pinakaposibleng makinabang. Pero may mga dapat bantayan na panganib at pagbabago. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At simulan po natin sa ating unang katanungan kung ano po ba ang sinasabi ng mga eksperto tungkol sa institutional adoption. Yan, isa pong kilalang crypto expert na si Levi Rietveld ang nagbahagi ng video kung saan nagsalita itong si Tom Farley. Siya po ang C E O ng Bullish uh, Global at dating presidente ng uh, New York Stock Exchange. Ibinahagi po ni Farley na nagbabago na ang landscape ng crypto dahil unti-unti nang pumapasok ang mga malalaking institution. Kung dati ay mga retail investors lamang ang nagpapagalaw sa market, ngayon ay mas malaki na ang posibilidad na mga institution na po ang magdadala ng susunod na growth phase. Kaya yan po yung actual na post dito ni uh, Ginoong uh, Levi Rietveld. Ayan. Ngayon ay kapag pumasok po ang malalaking institutions uh, dito, ay mas lalaki po talaga ang volume at magiging mas matatag ang presyo ng mga cryptos tulad ng X R P. Posible pong tumaas ang demand dahil sa mas malalaking capital na papasok. Ngayon ay paano naman po hinahanda ng mga exchange ang kanilang sarili para sa institutions? Ipinakita ni Ginong Farley na hindi po basta-basta ang paghahanda ng uh, kanilang kumpanya para sa institutions. Anya, we operate an exchange and then we operate a data business that also has CoinDesk, B D Alpha, and conference business. Ibig pong sabihin niyan ay hindi lang simpleng trading platform ang kanilang binubuo, kundi isang buong ecosystem na kaya pong suportahan ang pangangailangan ng mga malalaking players. Sa kasalukuyan, mahigit isang libong institutional customers na ang kanilang pinaglilingkuran. Para sa isang industriya na patuloy pang lumalawak, malaking bilang na ito.
Ngayon, ang dami po ng uh, institutions na pumapasok ay senyales na mas nagiging seryoso na po ang tingin nila sa crypto. Kung madadagdagan pa ang bilang na ito, natural na tataas po ang kumpiyansa ng ibang investors at posibleng umakyat po ang presyo ni X R P. Ngayon ay ano po ang papel ng uh, bagong mga batas gaya po ng Genius Act at saka Clarity Act? Ayan. Malaki po ang naging uh, epekto ng uh, bagong mga congressional acts tulad ng Genius Act at saka Clarity Act. Ang layunin ng mga batas na ito ay bigyan po ng malinaw na regulasyon ang mga institusyon na gustong pumasok sa crypto. Sabi nga ni Ginong Farley, ito raw ang magiging easy on-ramp o madali at ligtas na daan para sa institutions na gustong mag-invest. Sa madaling salita, wala nang malaking alinlangan ang mga financial giants pagdating sa legalidad at compliance ng crypto assets. Ang X R P naman ay matagal nang nakilala bilang may malinaw na regulatory status, kaya mas mataas po ang tsansa niyang mapili ng institutions. Ngayon, kapag mas malinaw po ang regulasyon, mas lumalakas ang loob ng mga institutions na pumasok. Ito ay posible pong magdala ng matinding pag-angat kay X R P dahil pasok po siya sa mga requirements na gusto ng malalaking bangko at saka kumpanya. Yan. Paano naman po nagbago ang galaw ng market mula retail papunta sa institutional focus? Ayon po ulit kay Ginong Farley, sa nakaraang uh, sampung taon or ten years, halos lahat daw ng galaw sa crypto ay nakasentro lamang sa mga retail investors. Sila ang bumuo ng pundasyon ng industriya. Pero sa bagong yugto, inaasahan na ang institutions na may mas malalaking kapital ang magtutulak ng market. Kung ikukumpara, ang retail investors ay kadalasang may maliit na puhunan at mas mabilis magbenta or bumili. Pero ang mga institutions ay may malalaking pondo ang mga yan. Mas mataas ang demand para sa secure custody solutions at mas istrikto pagdating sa regulasyon. Ngayon, dahil dito, mas stable na growth ang maaari pong asahan natin sa hinaharap. Para kay X R P, ang kanyang enterprise partnerships at malinaw na gamit sa cross-border payments ay magandang kombinasyon para maging paborito ng institutions. Ano naman po ang senyales ng uh, I P O tungkol sa kumpiyansa ng uh, institutions? Yan, ang uh, binanggit din po ni Ginong Farley ang mga crypto-related I P Os na may magandang market reception. Ang impression po ng maraming investors ay baka ito na ang tamang panahon para sa institutions na pumasok sa crypto market. At uh, dito, nakila-, nakikita nila na si X R P ay nasa magandang position dahil sa kanyang regulatory clarity at saka cross-border solutions. Sabi po ulit ni Ginong Farley, it's here. It's a question of how big it will be. Ibig sabihin, nasa harap na natin ang institutional adoption at ang tanong na lang ay gaano kalaki ang magiging epekto nito sa market.
Ngayon, kapag patuloy po na nagiging positibo ang reception sa mga crypto I P Os, lalo pang tataas ang kumpiyansa sa buong crypto market. Sa kaso po ni X R P, ang kanyang malinaw na gamit at partnerships sa financial institutions ay maaring magdala ng mas mataas na presyo sa susunod na mga buwan. At, uh, bilang panghuli, sa kabuuan ay malinaw na papasok na ang crypto market sa bagong yugto. Ang retail phase ay nagsilbing, uh, pundasyon, uh, pero ang institutions ang, uh, posibleng magdala ng mas matibay at mas malaking paglago. Si X R P ay may magandang position dahil sa kanyang, uh, regulatory clarity at partnerships, uh, dito po sa mundo ng, uh, finance. At, uh, yan, ang babala po ng, uh, eksperto ay simple lamang. Kung, uh, hindi nakikita ng mga, uh, holders ang, uh, pagbabagong ito, baka mahuli sila sa susunod na malaking wave ng adoption. Para sa akin, ito ay magandang senyales para kay X R P at sa buong crypto market. Pero kailangan pa ring maging maingat dahil ang institutions ay may kakayahang baguhin ang dynamics ng presyo sa mas mabilis na paraan. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.